Good morning. Dulos na naman uli. Ang gamisin ko. Good morning, Neds Nuggets. Dulos na naman uli. Ayan, gamisin ko. Oh. Ayan, magdudulos na naman. Dulos na naman. Dulos na naman tayo. Gawain mag-abot kay tsaka magtatanim. Uh, tagal ng ano. Natunaw yata ang ah. Episode two. To be continued. To be continued ang paggagamas. Ito, paulit-ulit lang. Um, gawain, ikot-ikot. Babahayan kasi ng ahas. Pag hindi dulusan. Adam mo. Pag hindi dulusan, babahayan ng ahas.
Wala yung mga kwento kami sa kuya kuya. Kasama ka ng ay, hindi ka ko pan hindi ka kapala kasama.
Pag hindi dulusan.
Yung mga kuwa sa ano na gabi. Galing. Galing. Ya, di ba sila yung mga worker dito sa may pulo? Ang mga kuya ni Reseta mo. Ay pinatawag lahat ng worker. Kagabi. Ano na, na Kuya Ibig.
Di at iwala ko, mahirap ko ay.
Ayun, binigyan sila ng kuha. Ang pera.
Hindi pa tawag ni Kuwan, Hilintan.
Ha?
Hindi pa tawag ni Ibig, tawag ni Hilintan.
Ah, patawag ni Hilintan.
Oo.
Ah, akala ko yung Kuya Ebit.
Kasama rin si Naira.
Hilintan daw nagpatawag.
Ha?
Hilintan.
Ay, hindi. Hindi si Ibig.
Hindi daw Kuya Ebit.
Kasama si Nanami yata doon.
Ah, hindi naman sinabi niya kung magkano binibigay sa kanya.
Ha?
Yun yung nagsasabi ako yan kung magkano binibigay. O yan.
Nabibigyan yata daw.
Ha?
Sabi man daw meron.
one thousand?
five hundred.
Ah, five hundred. Ah.
Hindi na kayo.
Abay, kami binigyan na ni Kuya, ni Ilkin. Ay, pare-pare lang five hundred. Pare-pare lang five hundred. Mga worker.
Ano ko pala ni Chris? Si Chris daw, doon sa likod daw ni Chris ay.
Ha?
Sa likod daw ng kamalig ni Chris, sa likod ng bahay ni Chris.
Ah, oo.
Chris pala nagtawag.
Si Hilintan pala. Pala sila magkasundo na ngayon, ano?
Ah.
Magkakasundo na ni Hilintan.
Hmm.
Nina Ibit sa saka ko si Gracia.
Eh baka si Kuan ang nagbigay, si, si Grace.
Ah.
Walang kalaban daw yun, si Hilintay.
Ay, wala nga. Ay, wala nga daw kalaban.
Hmm.
Ah, ay. Wala na makakatalo sa kanya. Kaya wala nang lumaban. Panalo na. Panalo na kaya hindi na nilabanan. Parang si Martin Verde, wala din kalaban. Mamaya ako'y punod ng kuwan din ng kanita.
Sa ilan ano na? Six, ano?
Ha?
Sabi ko ano, nakatali.
Ay, oo.
Wala na,
Sabi ninyo.
Sabi nga kuya niya.
Ay, pare-pares lang naman dito. Limandaan. Ay, hindi tataas.
Ngayon yung sa pumasok ng tao.
Ay, kung hindi pumasa, hindi makakasama.
Ah, hindi.
At mga workers lang kasama. Mm. Kaya nga si pumasok ng tanod eh, para si <laughs> kuha na. Makakasama. Ang kuya ni. Kaya pumasok ng tanod.